Oh, good morning, guys.
Hello, guys.
Kain tayo ng breakfast.
Good morning. Kakain tayo.
Anong ulam?
Itlog, tuyo, skinless, at talong.
Yan. Masarap yung talong na niluto mo. Tikim ka naman. Gulay yan. Kain tayo, guys. Meron tayong kape, guys. Oh. Basag ang ating tasa. Yan na, guys. Si Daddy, tapos, tapos ka na, Dad? Tapos na si Daddy kumain. Yan na. Masarap ang tuyo ni, yan ang pritong tuyo. Ginisang talong. Yan na nga, skinless. Yan ang ulam ni Kulot. Diba? Yummy?
Yes.
Yan. Baka pumayat ka, Lot, ha? Yan. Kain tayo. Ang bilis mo na tapos. Tatlo lang kaming kumain ngayon, guys. Tatlo lang naman kami sa bahay. Yan. Yung talong. Masarap yung talong nak, ah. Yan, kate. Yan. Hindi kami kulot. Yan, kain tayo, guys. Mga silingan, kain tayo. Nag-breakfast na ba kayo dyan? Anong ulam ninyo? Sabayan na nyo kami kumain ngayon, guys. Ang pambansang itlog. Yan, masarap kaya kumain, guys, pag nakakamay. Ano ang ulam mo? Thanks for watching, guys.
Yes, bye.